Hello guys! Good morning for today's vlog nga pala. Ayan, at nagpre-prepare tayo dito ng balbakwa. Ayan. Balbakwang Bisaya. Ito ang mga gamit natin guys. Oh. Red bell pepper, onion, on onion, garlic, sili, ano to, aswete. Meron tayo ditong ketchup, tomato sauce, ayan, at saka liver spread. Ang pinaka-importante sa lahat ay ang balat ng kalabaw. Ayan. Magluluto tayo guys ng balbakwa. Ayan oh. Oh. Malapit na tong lumambot. Actually malambot na siya pero mas masarap yung kwan pag subo mo halos nalulusaw siya sa bibig mo. Ganong kalambot. Yung. Abangan nyo guys ang aking balbakwa Bisaya version. Balbakwang balat ng kalabaw. Sa Ilocano ay kudil tinwang. Okay. Alright guys, ito na yung finished product natin na balbakwa. Woo. Bisaya version to guys. Bisaya. Mm, nami gid kaayo, nagimas. Nagimas, kudil tinwang. Meron pang black beans, oh. Mm. Nami gid kaayo sa Bisaya, sa Ilonggo. Alright, kain na tayo guys.